Ko ba pag babae yung anak, behave? O, behave nga.
Hmm.
Daddy, akala ko ba behave pag babae daw ang baby?
Dapat patayo na yung brother ng sino.
O, diba? Napaka-behave nga.
Patay din ako eh.
Hindi malikot. Pag baby girl daw, hindi malikot. Ewan ko kaya, tanong mo si Scarlett. <laughs> Tignan ko nga.
Ay,
Tignan ko nga. Hindi ba malikot pag baby girl? Hindi. Behave lang yan.
dito natanggal ang ko.
Mommy! Mommy!
Yes?
Help, Mommy!
Help. <laughs>
Ah!
Ang
Hold ka kay mami.
Mommy!
Tignan mo. Behave ka nga talaga.
Daddy, Mommy!
You're welcome, baby. Huwag ka malikot kasi busog ikaw. Baka susukay ikaw. Oh, watch ka na lang.
Oo. Flicker yun. Run. Wala. Wala pa ako kahit yung brother. Ay, hindi talaga siya na na to.
Sure, monkey.
Boom.